So, ayan, nagsiset up ang papa namin ng kanyang saranggola. Ready na para magpalipad. Ayan, kabit muna yung mga dapat ikabit. Ayan, yung kanyang mga uh, pampatigas, kanyang stick. So, ayan. Ready na ang baby namin magpalipad ng saranggola. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Pakawala na ang eagle. Hop, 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 hop. Oops. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Lipad, eagle, lipad. Lipad, eagle, lipad. Sabihin mo na. Lipad, eagle.
Bye.
<laughs> Lipad.
Uya, ama.
Ha?
Imba.
Ayan na. Bumaba. Pero tataas din yan. Ayan o. Ayan o. Lipad, lipad, lipad. Sige, pataas mo. Yun. <laughs> Yun na, nak. Yun na. Lipad na yung isang, ano, kite ni Papa. Galing ah. <laughs> Taas na. Hey, nice nak. Nice, yeah.
Okay. Okay.
Ah. Oy, nag-blurred. Hindi mo kasi siya binilhan ng kanya. <laughs> Ayun na. Galing ah.
Huwag ka dyan, anak. Bibi, madulas ka dyan. Nak, madulas ka dyan. Hala, sige. Oh, lo, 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 lo. <laughs> Diyan ka talaga mag-slide. Wala kang diaper. Masakit sa puwet.
Ano yung kite mo?
Gusto mo mag-slide?
Right.
Wala tayong slide na dala. Dapat may ano ng nyog eh.
No.
Oh, yung ano ng nyog, paklang ng nyog. D- yun dapat ang pang-slide mo. Ayun na, ang saranggola ni Papa. Sayang nga rod ah. Kinain na naman ng kambing. Mm. Manguha ako ng aratilis ko, yon. Ang bunga. Marami na namang bunga siguro yon. Ayan oh. Manguha ako mamaya. Paborito ko yan. Aratilis.
Na, ayun lata oh.
Yep.
Yaki yan, bibi. May kalawang. Tapon. Ay, sus. Kung ano-ano hinahawakan mo. Huwag ka dyan, tamadulas ka. Masakit yung pit mo pag natusok ng ano dyan. Ali, wala kang diaper. Sige, matusok ka dyan. Hilig mo talaga maglaro ng lupa. Huwag ka dyan, tamagdaos-dos ka. Dudulas yung slipper mo dyan. Shh! Mapuwing ka ah. Upo ka na lang doon sa sako. Doon oh. Upo ka doon. Nood ka ng paglipad ng kite ni Papa. Ali, dito ka. Dito oh, dito. Upo ka dito oh. Shh! Upo ka dito oh. Eh, babay na kami ni Papa.
Dito oh, ito oh.
Babay na kami.
Uwi na tayo guys. Alas singko pasado na.
Na.
Mm, baba na. Eagle, baba na. Baba na yung eagle. Mm. Mm, yung isa. Yung ginagawa niya. Mm. Wala na. Dugyot na ito. Mm. Kuha ako ng marami. Nasa bulsa ng short ko. Ayan, oh. Aratilis, my favorite. Super sweet. Mm. Fresh from puno. Ayan. Hinihila na niya pababa. Mm.
Hindi.
Sweet.
Ayaw niya.
Mm. Ang haba naman pala ng tali mo na yan. Hoy! May takiyan dyan. Sige! Hmm. Paluin ko na yata ito ah.
Doon ka na sa kabila. Doon, doon. Sa may...
Hmm. Tinatahulan ng aso. <laughs> Tinatahulan ng aso. Akala niya ibon.
Halika na ah.
<laughs>
Anak, ayun na, oh, ayun na, oh, ayun na, bababa na.
Hmm. Hmm, tignan mo.
Hindi niya, tinatawalan niya. Sige.
Ah. Ganado pa yung ibon ko eh.
Ayaw pa bumaba.
Ah, paganda pa ng hangin niya kanina.
Hmm.
Ana,
Matibay pala, no? Hindi basta-basta niya sisira.
lalo na sa taas pag umihilong eh.
Hmm.
Bukan na natin si Rinso. Saan na? Ayun anak ko. Doon ka sa baba. Doon ka sa huliin to. Huli ka doon sa dulo, huliin mo. Sige, ano? Yan, huliin mo. Huliin mo, ayan na oh, bababa na. Ayan na oh.
Ay, sus!
Ayan na anak oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Hmm? Sige.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Doon, sa dulo.
Ay, layo mo na. Tinila, oh. Come. Ay na, oh. Ale, lapit na. Lapit. Oh, ayan na. Abang mo. Oh, abang mo. Ayan na, ayan na. Hmm. Hmm. Abang mo. Ayan na, ayan na.
Tigas pa rin ah.
<laughs>
Ayan anak oh.
Hoy. Ngayon ka pa nag-ano niyan. Shh, shh, wag yan.
Abon. Eh, wala na. Sige, punta ka sa baba na. Baba, bumababa na yan.
Baba na.
Ayaw pa bumaba. <laughs> Tibay.
Oh, ayun na, ayun na.
Tibay na saranggola ni Papa mo ah. Ayaw pa bumaba oh. Oop.
Ayan na, easy.
Pa-picture ka sa saranggola ni Papa ah. Day, huliin mo na.
Ayun sa baba, oh. Baba na.
Huliin mo na, dali. Woo! Oh, picture, picture. Hawak mo. Hmm, hawak mo. Edi, tingin dito kay Mama.
Tingin doon.
Dito. Dito tingin kay Mama.
Sige ah.
One. Smile, smile. Yan, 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 yan. Smile. Smile.
Ala?
Nye.
Sige, doon, ganun. Ayan.
Natakpan. Natakpan mukha mo.
Bitawan mo. Bitaw, bitaw. Bitawan mo.
<laughs> Galing ah. <laughs>
Ala?
Nye.
Bitaw, bitaw mo. Bitaw kasi, ay. Ang naputol.
Uwi na tayo guys. Hapon na. Mag alas sais na. Mm, Papa, yung stick niya.
Ay, sus. Wag ah.
Ay, doon na sa bahay. Ang dumi-dumi ng kamay mo. Ngayon ka pa nag-am-am. Mamaya na sa bahay. Gutom ka, boy? Sunset.